Mga amigo, dito tayo sa Yamaha Motor Ace Poblacion Panglao. Dito maghanap tayo ng NMAX dito. So ito, may mga available sila na repo sa harapan natin. Pasok tayo sa loob. Knock knock. Ayun. Ayun, may NMAX dito. Kulay silver. Ito mga amigo yung available nila dito. Kulay silver na Yamaha NMAX. Yun, naka smart key na siya. Tapos siyempre mga amigo, naka Y-Connect na po yan. So ito yung lang mga amigo na gustuhan ko sa Yamaha NMAX dahil kahit na naka standard or naka smart key, naka Y-Connect pa rin. So ibig sabihin mga amigo no, na pwede mo siya ma-connect sa cellphone mo, or ito yung tinatawag ni Yamaha Motorcycle Connect. Pero yun nga lang mga amigo no, yung pagkakaalam ko lang at saka nagtanong din ako na magamit mo lang yung Y-Connect once na palagi may data yung cellphone mo. So dapat palagi pong mayroong load yung cellphone natin or mayroong internet. So ito mga amigo yung kanilang Yamaha NMAX 155 na silver edition. So yung presyo nito mga amigo dito sa Yamaha Poblacion Panglao ay nasa 152,500. May down payment siya na 9,500. So malaki talaga yung down payment nito. Tapos yung monthly for 3 years, 7,757. At yun no, may rebate po yan na 200 once na on time tayo na magbayad. So actually no, dati nagandahan din talaga ako sa NMAX ito, pero parang hindi ko talaga siya bit na bilhin dahil may mga nagsasabi kasi na yung design nito kasi is pang matanda naman. Pero hindi naman po yun totoo mga amigo, dahil depende naman talaga sa atin yan kung gustong gusto nyo naman, kung bit mo talaga yung NMAX ay kahit anong mangyari ay bibili ka talaga ng NMAX. Dahil para sa akin mga amigo, napakapugi naman talaga ng NMAX. Especially dito sa kanyang front headlights na parang Predator, yung kalaban ng alien sa the movie, diba? So parang Predator siya. Napakaganda talaga ng headlights niya. At mga megs, napakaliwanag po niyan. Yan mga amigo, kita niyo yung ilaw niya dito, yung lens niya. Napakakinis, napakakintab. Kaya gandang ganda talaga ako dito. Although na ito lang talaga mga megs yung mga gustong gusto ng mga gasgasin na kahit na gaano mo kaingat, na kahit na gaano mo kaingat na huwag magasgasan to, magagasgasan talaga sa mga megs. Especially kapag ikaw ay maglilinis ng motor mo. Kaya para sa akin no, once na maglinis ka ng motor mo, huwag araw-araw punas. Kung gusto mo sa punasan, paliguan mo muna siya. Tapos punasan mo siya. Huwag mo siyang punasan na tuyo, na may dumi lang. Huwag mo siyang punasan mga megs. Dapat basahin mo ng tubig para hindi talaga siya gumuhit.
Yun mga amigo, no, dito tayo magsisimula sa kanyang front headlight. Siyempre alam naman natin na fully LED na talaga yung kanyang front headlights dito. Napakaganda talaga, diba? Ito yung mga nagustuhan ko, yung sa loob. Gandang-ganda tingnan ito mga amigs kapag umiilaw na. Tapos kita nyo, ngayon ko lang napansin, no, yung kay kanyang lens dito, merong lining. Yan, no. May guhit. Tapos yun mga mix, no, sabay no pa na napakaganda ng porma ng kanyang front fender dito. Yan. Lining. Ang ganda tingnan, diba? Ang sexy. So yun mga amigo, no, sa kanyang front suspension dito ay gumagamit siya ng telescopic fork at ando naman po sa loob yung kanyang busina. Yun nga lang, no, yung kanyang signal lights dito or yung kanyang turning light ay gumagamit po siya ng halogen. Pero yun mga amigs, no, once na may extra income ka na, ay pwede mo naman yan palitan ng mga LED para mas maliwanag. Yamaha NMAX pala na naka Y-Connect at naka Smart Key ay may features na po yan na ABS. Yan. Naka anti-lock braking system na po yan at ang ganda ng porma ng kanyang front fender dito. Especially ito mga migs, no, Yayamanin Volts. Siyempre, kanyang front disc brake dito na napakaganda, napakalaki at ABS. So yun, no, yung kanyang caliper dito is walang brand. So hindi natin alam kung anong brand ng kanyang caliper dito. So yung size ng gulong niya sa harapan is 110/70 at 13 inches po yung size ng kanyang mags. At kita nyo naman, hindi mo na kailangan pa na kulayan yung kanyang mags dito dahil kulay gold na siya. Gold edition, silver edition, ganda. So yung brand pala mga mix ng gulong niya dito is IRC. So yung Honda PCX ko dati, yung stock niya na gulong is IRC. So maganda rin po yung quality ng gulong na ito, makapit din po siya. So kung ikaw naman po ay hindi maarte, swak na swak sa'yo yung IRC na gulong. Yun nga lang mga miss, no, medyo masyadong malapad at mataba yung kanyang gilid dito. Tingnan nyo naman, di ba? Sobrang lapad dito. At plain na talaga siya, no? Sana nilagyan nila ng panang kurba-kurbada dito. Ito lang nagustuhan ko, yan. Sexy, di ba? So silver na kulay, tapos magaspang style. Hanggang dito yan. Yan, magaspang yan dito mga megs. Tapos sa baba, silver po yan. Ito naman po, may logo ng Yamaha dito. At siyempre mga megs, this motorcycle ay naka VVA or naka variable valve actuation siya. Footrest natin or footstep, ganito. So napaka-komportable na i-drive yung NMAX nito dahil na-try ko na po. So nasa screen po natin. Pwede mo malagay yung paa mo dito kung gusto mo na mabilisan or kung gusto mo na mga pang chill-chill lang, pwede po dito yung paa natin. Sobrang komportable. At ito rin mga mix, oh, yan.
Akala mo magaspang siya, no? Pero hindi mga megs. Makinis yan, you know? Makinis. Yung design niya lang is para magaspang, pero makinis. Ito naman is magaspang siya. Ganda ng fender niya mga megs, no? Ganda ng quality talaga. Siyempre mga megs, dito po yung ating gas tank. So ito yung mga megs, yung ating takip. Ito yung gas tank natin. So yung capacity niya dito is nasa 7.1 liter. So mas malaki pa talaga yung tangke ng PCX. Pero hindi naman po PCX yung pinag-uusapan natin eh. Pagdating sa upuan, ito yung pormahan niya. Maganda yung tabas. Simple lang. Plain lang talaga siya. Walang ka design-design, no? Pero ganda. So for sure mga megs, no, na makapit to dahil kapag hinahawakan mo pa lang siya, hindi na siya madulas. So malapad siya mga megs, kaya for sure, no, na napaka-komportable talaga na pang long ride to. Kapag umulan, dito dadaan yung tubig. So safe din po siya. Sa grab bar natin, simple lang, matte black siya. At sa gilid natin, yan. So meron siyang 3D emblem na parang titanium ata to. Tapos may decals na 155. Tapos yung iba mga migs, mayroon mga aftermarket na tinatanggal nila to. Tapos pinapalitan nila yung parang umiilaw para mas maganda. So sa apakan naman, so BR is alloy, wala ka nang bahala sa kalawang. So natunog siya. Kaya for sure maganda yung quality nito. Air filter natin, CVT. So parang sporty looks talaga yung pormahan niya ng panggilid dito mga megs. Walang masyadong mga tornilyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima lang. Ganun lang. Tsaka sa baba, mabilis lang. Kaya kumpara mo sa P6 na ang daming mga tornilyo, ito simple lang mga megs. Siyempre mga megs, no, ito naman po yung kanyang rear suspension dito. Naka twin shock absorber siya. At ating taillight, kita nyo man yung taillight natin, di ba? So LED na yan mga amigo, pero sa kanyang signal lights, halogen siya. So malapad yung kanyang rear fender, kaya naman wala ka na pong bahala pagdating sa mga basang kalsada. Kahit nakratratid mo, hindi po kawawa yung BR natin. So ito yung plaka natin, may ilaw siya. Merong reflectorized para kitang kita sa gabi. Isa, dalawa, tatlo yan mga amigo sa gilid, diba? Lupet. So siyempre mga megs, this motorcycle ay naka dual disc brake na po yan. Yan, naka disc brake po sa likuran natin. Tapos yung ating muffler dito na napaka bulky. So mahaba siya, tapos mataba pa, kaya ganda tingnan talaga. At malaki rin po yung kanyang heat guard dito na plastic na fiber to protect po para sa mga batang mga kulit, iwas paso siya. So matte black sa muffler hanggang sa elbow is matte black.
Siyempre, naka-disc brake siya. At yun, wala rin pong brand yung kanyang caliper dito. Maganda sana no kung mayroong brand. At dito naman mga amigo sa kanyang mga switches dito. So meron siyang idling stop. Ito mga amigo yung features na once na mahaba pa yung oras sa stoplight, once na i-on mo ito, matic po na mamatay po yung motor natin. Once na on the go na, hindi mo na kailangan pa na i-on yung ating key switch. Pigain mo lang yung throttle at kusa na po na under yung motor natin. So meron siyang hazard light, power natin, high beam, low beam, signal lights, saka horn. Saka yun mga amigo no, andito po yung menu natin. So wala siyang pa-switch. Yun. Wala siyang pa-switch no. So ito menu to siya. Menu. Saka siyempre kung gaano kalaki yung scooter na ito, ganoon din po kaliit yung kanyang digital meter panel. So maliit talaga siya mga migs, you know, maliit. So yung iba no, parang nasayangan ng space dito. Sana nilakihan daw para mas maganda talaga. Pero pagdating sa quality, kita nyo mga megs, ganda talaga oh. Magaspang siya mga megs. Siyempre mga megs, this motorcycle ay powered by Blue Cure. Ito po yung tinatawag ni Yamaha na more power, less fuel, na kahit gaano po pa kapiga or karatrat yung motor na ito ay konti lang po nababawas sa ating gasolina. Yun po yung sabi nila. <laughs> Kaya kung trip nyo ito mga megs, punta lang po kayo sa mga malapit na mga Yamaha branch sa inyo at bilhin nyo na po yung Yamaha NMAX habang ito ay mura pa. Adios mga megs, adios.